Tercera. Kwarta. Quinta. Sexta.
Reverse pa, reverse.
Atras.
Yan o kasi yung talagang tama ng pag-check up ng belt. Yung binubuksan kanya para malaman natin kung may lamat o malamat. Yan. Ang mga kagulong, si Cacho nga pala, si Robert Cacho. Isang apprentice natin, pan two days niya ngayon. Tanungin natin siya kung saan siya galing. Anong kumpanya pa rin pinanggalingan?
Uh, ari, ari, ari si tracking sir na taga Ando, ang Pangasinan.
R E C Tracking, Pangasinan. Tapos ano pa?
At um, Pandanso, Pandan Minibaso, anda Dagupan. Saka shoutout mo kay Boss Ronnie Castro.
Ayun.
Saka kay Boss Rondon Castro, anak niya.
Ano ang ginagawa mo, par? Pag halimbawa, mabiyahe ka una, anong unang ginagawa?
Mark, kinakit ko na ng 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 sa mata ito, ng long tubig, eh, ilaw.
Ah, sige. Gagawin natin yun ah. May kukunin lang ako sa loob. Kunin natin yung gauge para alam natin yung hangin. Kung ano talaga yung hangin natin, ha? Gamit lang. Ah, kinuha ko lang tong gauge kasi kailangan natin ma-check din natin yan kung ilan ang pressure ng gulong natin. Kasi ang dapat na pressure ng gulong natin is one twenty sa likod at uh, one thirty sa harap. Ha? Tayo. Saka para yung mga stud na gagawa. Ilan? one thirty. Ayan mga kagulong, one thirty. Okay. one thirty yung ating uh, gulong sa pangarap. Yan, pina-check up din natin sa kanyang stud para malaman natin yung uh, kung may mga putol pa na stud. Ayan. Saka yung hangin, naktutukan mo sa habang inanin. Ano? Tingnan natin. one twenty. Ayan, one twenty. Yan. Dito lang sa madulas. Yan, bagong-bago po yung langis. Bagong-bago yung langis niya, talagang uh, kapapalit lang kasi niyan. Dahil galing kasi ng R four. R four. Layo-layo mo na. Kaya kasi yung langis niyan ngayon, galing kasi ng R four, kaya bagong-bago po yan. Saka pare yung pag-check up ng light. Ano, yan. Yan o kasi yung talagang tama ng pag-check up ng belt. Yung binubuksan kanya para malaman natin kung may lamat o malamat. Yan. Um,
Rin natin par.
ah, sige pa. Ah, mamaya par, maglagay muna tayo ng tubig. Tubig natin. Ano?
Makikita nyo po, okay na okay yung ating ano, ikot ng mga belt. Napaka-importante po kasi makita natin na maayos ang ikot ng ating mga B-belt para kahit paano hindi tayo mag-aalala sa biyahe na tatalon yung belt natin. At yan nga, check upin natin yung ating mga ilaw kung uh, okay pa kasi uh, para malaman natin kung lahat gumagana, hazard, signal light, at saka fog light, at saka bright, at saka beam. Yan. Para sa mga. Kung makikita nyo, kumpletong-kumpleto ang ating ano, ang ating uh, ilaw. Yan. Yan nga mga kagulong, natin nga ni Cacho yung ating mga blue bag. Ayan mga kagulong, uh, ipapa ano ko sa kanya ngayon ang clearance ng ating uh, mga kambyada kung gaano kalaki. Ta. Siya na kasi ang pagdadrive natin papunta ng uh, terminal. Siya na rin ang mag-aayos doon sa terminal ng pagparada. Sige pare, i-ano mo yung ano, ating kambyada. Kung paano mo ma ano. Yan, premiera yan. Yan.
Segunda.
Segunda.
Tercera. Cuarta. Quinta. Sexta.
Yan. Reverse par, reverse. <clears throat> Yan.
Atras.
Yan po, ayan. Ano ang ano clearance pare? Ano napansin mo sa clearance ang ating ano?
Hindi lang siya par. Par.
Maliit lang. Um, yan po, talaga pong maliit lang ang ating uh, clearance ng ating kambyada kasi kailangan natin ng maliit lang yan dahil para hindi lugaw kasi madali naman ng paayos kasi yan kung lugaw. O sige mga kagulong, pangalawang araw niya po kasi ngayon kaya siya na ang pinagdadrive, pagdadrive natin ngayon kasi kahapon na pinakita ko lang sa kanya muna yung mga kung paano mamasada, alam nyo na. <laughs> At saka yung uh, takbuhan sa daan.
At yan nga, palabas na tayo ng uh, J B para pumunta tayo ng terminal. May ayos na ni Cacho yung ating bus sa terminal.
Ayan, ang dami ng tao sa Palawan. Ayan, siya na ang P P mag magdadala ngayon sa terminal, mga kagulong.
At yan nga, nandito na kami sa terminal para iayos ni partner Cacho yung ating, ano, ating bus at mailagay sa slot. At yan nga, habang uh, inaas, inatras niya yung bus ay inaalalayan natin siya sa loob at uh, At yan nga, uh, patuloy niyang inaatras ang bus para maiayos na natin sa slot at uh, makasakay ng ating mga mahal na pasahero. At yan nga, kitang-kita yung kanyang uh, ayusan sa kanyang pagmamaneho para mailagay ang bus sa tamang lugar dito sa terminal. Ayun nga, at uh, pagka-parking-parking pa lang ni partner eh, marami na agad na pumuntang pasahero para sumakay sa aming bus. Kasi kanina pa walang Bolinao at ang sinusundan kasi natin ay Santa Cruz, kaya medyo nakaipon tayo ng konti na diretso ng papuntang Bolinao. At nagsasakayan na nga sila mga kagulong. At yung partner ko naman ay nagkakarga na ng bagahe.
Ano pare? Anong ano? Anong uh, pakiramdam mo nung ikaw na nagpasok dito sa ano, sa slot?
Medyo kinakabahan parang una. <laughs> Kaya lang,
Kasi maraming sasakyan na, no? Kaya kayo pinagti-training ni Sir Berida ng gano'n sa Calasiao.
kal- kay kaling kay doon.
Dahil dito. Oo. Yun ang dahilan kung bakit gano'n ang training niyo doon sa Calasiao. O sige po, at update update na lang mga kagulong. Uh, Robert Cacho, kaagapay sa masayang paglalakbay. Five star.